Guys, ngayon ay magluto po ako guys ng uh, rice with uh, chicken. Ito po ang chicken guys, ay pakuluan ko siya guys. Nilagyan ko ng onion para may lasa guys ang sabaw, kasi dyan ako makuha isabaw sa kan sa ano sa sa bigas. Lagyan natin, lagyan ko ng asin. Tapos maglagay ako ng ano guys, ng chicken powder para may lasa na guys ang ano guys, ang sabaw. Isabaw ko mamaya sa aking ano, sa aking aking bigas. Tapos maglagay ako ng black pepper. Lagyan natin guys para may lasa na mamaya guys ang ating, ayan, i-mix lang natin at pakuluan natin guys. Yan, okay na yan guys. Yan, pakuluan ko siya guys. Ito na po. Yan, maglagay ako dito guys ng butter. Butter, butter. Tapos, ilagay ko na ang aking bigas. Bigas, bigas. Tapos, maglagay ako ng asin. Ang gipakulo ko sa ano sa aking manok na may lasa na yon, ilagay natin dito sa ating bigas guys. Yan lang kadali guys. Ang ating chicken with rice. Tapos guys, ilagay ko na ang aking garbanzos. Mix lang natin. Guys, naglagay ako ng butter guys. Tapos, ilagay ko dito guys ang aking chicken. I-ano natin guys. Ginpang ano ko na ni siya guys. Ginpang tawag yun. Ginpang himay-himay. Ginpang ganyan-ganyan ko guys. Technique guys para masarap guys. Ayan.
Tapos naglagay ako ng ano guys, ng black pepper. Lagyan natin ng black pepper ang chicken. Kung gusto nyo maanghang, lagyan nyo ng ano guys, ng chili powder. Ito ay itoppings man lang ito guys sa ating ano guys, sa ating kanin. Ayan guys, i-close na natin ang ating ano guys. Yan po, luto na po yan ang ating kanin guys. I-assemble na na, i-assemble natin guys sa ating plate. Yan. <laughs> Yan ang ating ano guys. Yan, pagkatapos guys, ilagay natin dito ang chicken guys sa taas. Yan. Yan kadali guys ang ating rice and chicken Turkey style nga pag ano guys. Yan, okay na yan. Tapos dito guys ay may ano ako dito guys. Yan, ito na guys ang ating rice and chicken. Tapos dito may salad po ako dito guys. Yan, ito po ang aking salad na cucumber. Yan ang aking dinner guys. Yan, tara guys. Tara guys, magkain po tayo guys. Bye bye.